Mga mahilig sa romansa, pakinggan niyo ito. Paano kung biglang bumalik ang una mong pag-ibig sa buhay mo? Sa panahong hindi mo inaasahan? Ilang araw matapos ang matamis nilang date sa cafe, pumasok si Andrea sa isang magarbong hotel sa Makati. Nakabihis ng pang-impress, ang kaba ay tinago sa likod ng kanyang elegansya. Ngayong gabi, tatanggap siya ng parangal para sa kanyang real estate campaign, pero sa likod ng kanyang kalmadong ngiti, bakas ang pagod sa kanyang mga mata. Pagbaba niya ng entablado, habang umaalingawngaw ang palakpakan, isang boses mula sa crowd ang nagpatigil sa kanya. "Andrea." Lumingon siya. Parang tumigil ang oras. Si Gabriel, mas matangkad, mas matalas, at mas kaakit-akit kaysa dati. Ang lalaking minsang nagmay-ari ng puso niya at dumurog nito. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Lahat ng alaala, bawat damdaming sinubukan niyang ibaon, ay nagbalik. Isang, isang tingin, isang sandali, at bigla, hindi na siya sigurado kung naka-move on na nga ba siya.